Mr. President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mhm.
Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko, <laughs> magko-confess ako dito.
<chuckles> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po?
<laughs> Ewan ko, kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho pero wag na tayong nanggugulo.
Mm.
Wag na natin, tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no? <laughs> Eh, parting shot nyo na lang doon po sa mga kababayan natin na siguro ay somehow nabawasan po ng pagtitiwala sa inyo para mabalik po yung tiwala nyo sa kanila. Ano po yung gusto nyo sabihin sa ating mga kababayan?
Well, asahan nila na tayo naman ay kahit nasa matataas na posisyon, asahan nila lagi kaming nakikinig. Lagi kaming nakikinig sa kanilang hinaing, sa kanilang nagiging problema at tinahanapan natin ng long-term solutions. At ngayon, talagang imamadaliin na namin yung immediate solutions na pwedeng gawin kaagad.
Mhm.
At yun ang mararamdaman ng taong bayan mula ngayon.